I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Usapan nga talaga kagabi ang post ni Alora Sasam sa social media account na kung saan si Alora nga raw talaga nagbibigay ng ayuda sa ating mga bula ngayong tagtuyot na alam naman natin na nasa ibang bansa nga itong ating couple. Dahil nga sa post ni Alora Sasam kagabi ay talagang natuwa nga ang mga bula, lalong-lalo pa nga sa nakita sa ating couple na kahit nga matagal na ang bidyong ito ay sobrang sagana pa rin sa ayuda. Narito nga guys sa nasabing video.
I'm so touched. More than
Wow. Belle, parang yours is special.
Ang ganda sa'yo, love.
Yeah, we shot this in Batanes.
Ang ganda sunset. Yo, Donny! Sunrise.
Kung saan ito nga si Miss Ruffa G ay napasabi nga ng Belle, parang yours is special. At ayon naman kay Alora, ang ganda sa'yo love, grabe. Dahil ito nga raw ang kuha nila ng ating Donny sa Batanes. At talaga namang ayon dito sa mga bula, to think na ang pinili ni Donny na frame niya was watching with his and made sure na sa lahat ng sinulatan niya ng message, kay Belle lang ang naka-cursive. It is indeed special. Hashtag DonBelle. Dahil grabe nga talaga magpakita ng halaga itong ating Donny kay Belle Mariano. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.